Nung nakaraang linggo ay nagpunta nga ho kami din sa may tulungan dahil nga ho may kasalan. Abalang-abala man din nga ho ang manunulungan din sa pagsusuman, pagkakalamay at pagkakatay ng mga baboy. Sa tuwing may kasalan nga ho din sa amin ay maaga pa nga lamang nga ho ay napunta na din ang manunulungan. Hindi pa nga ho naliwanag, inaan din na nga ho at agabalot na nga ho sila ng mga suman. Dini nga ho sa amin sa probinsya, kahit hindi mo nga ho sila sabihan ay kusa nga ho silang nanunulungan. Pag may kasalan nga ho pala din sa amin ay hindi nga ho mawawala aring suman. Kanina pa nga ho sila diyan nagasimula at marami pa nga ho sila dining abalutin. Marami na nga ho sila ditong nagatulungan at dalawang planggana pa nga ho yung asumani nila. Puro mga babae nga ho ang naandun sa pagbabalot nga ho ng suman at doon nga ho sila magaling sa mga gayon. Dini naman nga ho sa may kabilang gilid ay nagaintindi naman nga ho sila dito para sa pagkakalamay. Yan nga rin ay hindi nga ho mawawala din kapag nga ho may kasalan para nga daw nga ho malakit ang samahan ng bagong ikakasal. Sa tunay nga ho ay talaga naman nga ho pagkakahirap nga ho magawa nga ho na rin kalamay at talaga naman nga ho sa simula pa lamang ay todo halo naman din. Ngani pala, bago nga ho palang araw ng kasal, ay inauna na nga ho pala nitong gawin ni rin mga garne dahil nga ho medyo mahirap itong gawin. Medyo maproseso nga ho ang paggawa ng garne kaya inauna na nga ho nila itong tapusin. Kaya nga rin nga ho pala sila nagagawa nga ho ng garne ngayon ay dahil nga ho asama ito nila sa pansabit mamaya. Medyo iba nga ho ang proseso nila dini sa paggawa nga ho ng kalamay. Ang inatawag nga ho pala nila dini ay patabol. Inabilog nga lamang nga ho nila dini aring harina, tas inapikpik, tas inalagay nga ho nila dini sa kumukulong asukal sa may tulyasi. Tas pag nagalutangan na nga ho dini aring mga harina, ibig sabihin nga noon ay luto na. Tas hahanguin nga ho pala muna dini, tas ilalagay nga ho muna dini sa timba. Naalala ko nga ho kapag may gawaan nga ho dito ng kalamay sa may amin kapag nga ho may kasalan, ay lagi nga ho dinin tawagin yung lola ko. Hindi man nga ho siya mismo yung tagalo-halo nga ho diyan ha. Basta ang inagawa lamang nga ho niya, inasabi lamang kung ano nga ho yung sunod na alagay, gayon. Ay diyon nga ni at mabukod naman nga ulit tayo dini ng pulong at pagkatapos nga ho nilang bayuhin na rin mga malagkit sa timba ay abalik naman nga po pala ulit nila dini sa may tulyasi. Hindi pa nga ho tapos yung kanina at dini pa lamang nga ho papasok ang madiin ng haluan. Ay sa tunay nga ho ay kailangan mo ng kahalili pag ikay maghahalo dini. Ay tuong matagal nga ho diyan maghalo-halo at talaga naman nga ho nakakangalay. Ay hindi nga ho pipiding matigil ka diyan sa paghahalo at magatuto nga ho iyaan. Ay sa mga punto nga hong are ay tingnan nyo naman nga ho at naglalagkita na nga ho dini aring mga kalamay. Ay hindi ko nga ho pala nabanggit sa inyo kanina ay abawas-bawasan nyo nga ho pala yan ang gato. Ay pag garni na nga ho aring kalamay ay pwede na nga ho iyang hanguin. Tas itataktak naman nga ho dini sa may lamisa na may plastic para nga ho palamigin. Abay sa mga punto nga hong are amoy kasala na nga ni dini ay kulang na lamang madin nga ho din ang ikakasal at talaga naman nga ho nakakagutom na dini ay aroy ah. Ay kulang na lamang madin nga ho din ang lutong karne na makakain na dini. Sa mga puntong ari naman nga ho ay nagaluto naman sila dini na ring atsara. Tas dini naman nga ho sa may kabilang gilid ay nagaintindi na nga ho sila ng kanilang pansabit mamaya doon sa mga ninong at ninang nila. Yan nga ho nakikita nyo nga hong karne nga ho ng baboy na yaan, ayan nga ho yung kanilang apansabit mamaya.
Ay toong napakarami nga ho nari at madami yatang maghawak din sa kasal. Abay tulpog ang libuhin ng mga ninong at ninang dini, aroy ah. Ay diyon nga ni dahil tapos na nga rin naman nga ho yung gawaan, ay lumakad na rin nga ho kami pauwi. Pagkarating ko nga ho din sa bahay ay naabutan ko nga ho aring lola ko at nagapukpok nga ho na ring mga balatong. May mga tirang laman nga ho yan sa balat nga ho niyaan kaya inapukpok nga ho yan ng gayaan. Pag nga ni walang nagabenta nga ho sa kanya ng saging ay ganyan nga ho lagi ang inagawa niya. Ay tuong kimali-maliman din nga ho aring batang ari dini sa pagpupukpok, ano na yun ah, ah. Abay tingnan nyo nga ho ang inay, abay nakalupagi pa din eh. Dahil medyo maaga pa naman nga ho at ayan nga ni at nagpunta muna kami dito sa bayan. Magsushoot nga ni ho pala kami ngayon para sa aking A S M R video. Bali dalawang video nga ni po pala yung isushoot namin ngayon para dun sa mini walk-in closet tapos dun sa mini kitchen. Marami nga ho natuwa dun sa ginawa kong pagre-restock kaya tuloy-tuloy na nga ho ako sa paggawa ng garne. Hindi ko nga ho yun in-expect na aabot pala yun ng isang million views. Sobrang tuwang-tuwa nga ho ako nung nakita ko nga ho na one million views na pala yun. Marami nga ho natuwa dun sa ginawa kong gayon kaya marami nga ho nag-request sa akin na gumawa pa daw ako ng iba pa. Dahil natutuwa nga rin nga ho ako dun sa aking inapagagawa at ayan nga ni at taga-shoot nga ho ulit kami din sa mga tindahan sa bayan. Sobrang nakakatuwa nga din nga ho ang inapagagawa namin din eh. Parang lamang man din nga ho kami ditong nagtatrabaho ay. Kaya sa mga hindi pa nga ho nakakapanood ng aking A S M R video ay arin na ho at panoorin nyo na din eh. Ano na yun. Ay siya'y papaano ho, at hanggang din na lamang muna ang ating mga fast forward ngayon. Nasa isang araw naman nga po pala ulit.